Hello kabungkal! Welcome to my YouTube channel! Ngayon po sa araw na ito, ako po ay mag-harvest na ng petchay. Ito po ay nakatanim lang sa pot. Dahil hihalo ko na ito sa ginisang karne mamaya. See, mag-harvest na tayo guys. Sa isang pot lang, ito na yung ma-harvest ko. Ganyanin lang natin guys. Oh. Mm. See, fresh na fresh. Tapos i-shake natin sa lupa, para matanggal yung lupa niya. Ganyan lang. Ayan, tanggalin natin yung lupa. Shake, shake, shake. Ayan, shake natin. Mamaya na lang tanggalin. Okay, tingnan nyo. Susunod tayo sa second pot. Grabe guys, oh, nakakalibre na ako ngayon ng isasahog ko sa ulam namin. Next. Yan. Second pot. See? Nakita nyo guys? Ayan oh. Fresh na fresh. Pechay from the pot. Ayan. Shake yung lupa. Ayan. Hmm, lalaki guys, oh. Fresh na fresh. Fresh na fresh. See guys, oh, yan na. Oops. Okay. Ito naman yung pangatlong pot. Hirap tanggalin. Uh-huh. Ayan guys, oh, ang lalaki ng petals. Grabe, oh. Okay, next naman tayo sa pang-apat na pot. Ayan guys, oh. Fresh na fresh from my garden, sa pot lang tinanim. Okay, ayan na guys, ang dami-dami na. Kalibre na naman ako ng sasahog.
Oh. Yan guys, <laughs> hindi ko na mabu... Paano? Yan guys, fresh na fresh. Oh. Oh. Isang bundle na guys, oh. Oh, yan. fifty pesos na iyan pag binili mo sa palengke. Oh. Yan lang guys. Thanks for watching.